So, ayun mga idol, bali iikot-ikot ko lang kayo dito sa bayan ng San Carlos ngayon. At ayan, dito naman sa kabila yung San Carlos City New Public Market. Yo, what's up mga idol? <laughs> Tingnan niyo naman yung ating outfit ngayon, oh. Yan. Bali, wala naman tayong masyadong ganap ngayon mga idol. Bali, samahan niyo lang ako sa mga pupuntahan natin yan kasi may asikasuhin lang ako ngayon. So, ayan. Gamit natin si Smash. Matapos, ayan. Tingnan niyo naman dito. Napakaganda rito. Yan. <laughs> Nagtitinginan tayo dito, nakakahiya. So, ayan. Pakapala na natin yung ano natin, mukha natin dito. So, ayan. Gamit natin si Smash. So, ayun mga idol, bali samahan nyo lang ako sa lakad natin ngayon. So, ayun mga idol, tara.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grasping into life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah.
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung.
Agaw.
Kids across the land.
So, ayun mga idol, bale natapos na natin yung pinuntahan natin ngayon doon sa ano, sa nilakad ko. Pero ngayon, nandito ako sa bayan ng San Carlos, Pangasinan. Ayan, bale mag-iikot-ikot lang ako dito. Titingin lang ako. Tingnan niyo naman, oh. Bagong ano ngayon tayo, ah. <laughs> Bagong hairstyle. So, ayun mga idol, bali ililibot-libot ko lang kayo dito ngayon. Medyo maingay kasi nandito lang ako sa highway. Ayan oh. Tapos sa harapan natin, ayan, yung Magic San Carlos. Ayan oh. Ayan lang tayo ngayon. Andun nakaparking si Smash. Meron. So, ayun mga idol, bali update update na lang tayo mamaya kasi titingin-tingin lang ako dito kung ano yung magawa natin dito. Ayan. So, ayun mga idol, bali iikot-ikot ko lang kayo dito sa bayan ng ano, San Carlos ngayon. Ayan oh. Bali siya ngayon. Nandito ang Chowking. Baka naman. Tapos may Jollibee dyan. Ayan, oh. At ayan, dito naman sa kabila yung ano, San Carlos City New Public Market. Ayan ah. Shout out sa mga taga San Carlos dito. Sa kabila.
Ayan. Dito naman sa kabila, bale makikita natin yung LTO. Bale dito ako kumuha ng ano yan? Student permit ko. Di pa tayo nakakuha ng professional. Dito naman sa kabila yung market. Public market. Dahil mga sasakyan dito. Ayan ah. <laughs> Gala-gala muna tayo dito. Tingin-tingin tayo ng mapapasyalan. Vlogger, si Manong. <laughs> At dito naman sa kabila yung ano, San Carlos Town Center. Ayan ah. Magkakatabi lang, magkakalapit lang. Sa kabila naman yung palengke. Ayan ah. Maraming mga mabibilhan din dito. Andun lang yung San Carlos sa public market. Tapos nandito yung San Carlos Town Center. Ayan. Dito lang yan, magkakalapit lang. Madadaanan lang. Hindi matagtag yung ano natin ah. Cellphone. Ayan ah. Diyan yung entrance. San Carlos Town Center. Ayan ah. Ayan, mga nakaparking sasakyan dito ah. O, di ba? Halos sa magkakalapit lamang. At saka sa kabila, ayan ah. McDonald's. Di ba? Galing naman. Halos magkakalapit lang. Hindi na lalayo. Nandiyan, may McDo, may Jollibee, may Chowking, may mall, town center. Yan, nandito na lahat. Tapos dito naman, yung mga ano, paradahan ng mga jeep. Ito yung terminal. Nandito tayo ngayon sa loob ng town center. Yan. Pumasok tayo dito, magpapalamig lang. Hindi ko alam kung pwede mag-video dito. <laughs> Daming mabibili dito. Dito tayo sa taas ngayon. Yan.
So, ayun mga idol. Bali, ipapasyal ko lang kayo dito sa loob ng town center. So, ayun mga idol. Bali, nandito ulit ako sa pinagparkingan natin kanina. So, bali, bumili lang ako ng merienda natin. Medyo napagod tayo sa <laughs> pag-ikot doon. So, ayun. Merienda muna tayo mga idol. Yung merienda pala natin, oh, yung tuhog-tuhog na tinatawag dito. Ano ata to? Yung atay. Atay ng baka ata o baboy, hindi ko alam. Saka meron tayo dito ano, yung Nestea na may ano, lemon. Ayun mga idol, merienda tayo. Maganda dito sa pwesto na dito kasi may puno, malilim. Kahit sobrang init ng panahon ngayon. Bali, tatapusin ko lang itong merienda natin tapos uwi na tayo. At titingnan ko kung ano yung mga magagandang lugar na madadaanan din natin mamaya pag-uwi. Tapos ito, nuggets. Yep. Mga idol, mainit.
So, yun mga idol. Bale, nandito na tayo. Nakauwi na tayo. So, ano, may ano lang dito, may bagong tulay, bagong daan na kakagawa lang. Kaya ayan, pinasok muna natin. Titingnan ko lang kung hanggang saan tong dulo na to. Kung hanggang saan tong ano na to. Bagong ano, bagong daan na to papasok. Malapit lang dito sa ano namin. Malapit lang dito sa bahay namin. Bali yan, tawid ano lang. Tawid lang ng mga palayan na yan. Doon na sa amin. So, ayan, mga idol. Bali, titigil lang ako dito sa, ayan oh, di ba? Ang ganda rito. Bali, yan. Yung kabila na yan. Doon lang yung ano namin, doon lang yung pinakang, ayun, doon lang yung bahay namin. Kaya tiningnan ko lang to. So, tapos na pala, pwede nang daanan. Kasi ilang buwan na rin itong kinoconstruct. At ayun, pwede na ulit. Pwede nang daanan. Ngayon ko lang napasok to. Malapit lang to doon sa bahay namin. So maganda dito. Napaka-presko. Ganda ng hangin, sarap ng hangin. Dito, mga private na pala to. Tapos marami na rin palang mga bahayan dyan sa bandarian. So titingnan ko kung hanggang saan yung labasan nito. Kasi kung alam ko, ang alam ko, yung diretsong daanan nito, may lampasan doon sa amin doon. Sa ano, pinakang tapat ng bahay namin yung labasan. Pero titingnan ko kung hanggang saan yung ano nito. Kung hanggang saan yung labas nitong ano na to, ng simento na to, itong kalsada na to. Ba, ang ganda rito. <laughs> So, ayun mga idol. Bale, tingnan natin kung hanggang saan yung ano nito. Yung hangganan nitong bagong kalsada na to dito sa paloob. Tara, samahan niyo ako mga idol. Nako, hanggang dito pa lang ata.
Medyo parang ano, amoy nag-spray ng ano, siguro pampabulaklak ng mangga. Ayun, ano mga idol, hanggang doon na lang yung ano, yung bagong karsada. Puro ano na pala dito, oh. May farm ng mga pangsabong na manok. Private. So may daan pa rin hanggang dito. Tingnan natin kung hanggang saan ang lusot. Ang alam ko kasi mga idol hanggang ano to eh. Ay, oo. Ang labas ito mga idol, ano na. Doon sa may bahay na namin, may daan dito. Ayan. So alam ko na yung daan na to. Bali parang idinugsong lang to doon. Ayan, no. Papansin nyo. Paikot na to. Alam ko na to. Napapansin nyo to mga idol, dito ako nagbablog dati. Sa likod na to. Yan, dito ako nagbablog dati. Dito ko blinag yung ano. Dito ko binidyo yung aking bagong sidecar noon. Kung natatanda nyo, kung napapanood yung aking video dati. Doon sa sidecar. Ayan. <laughs> Yan, alam ko na. Dito yan mga idol. Malapit na tayo. Malapit na tayo doon sa bahay. So, ayun. Yung pala yung lusot ng ano, ng bagong kalsada na yun doon. Malapit na. Malapit na doon sa amin to mga idol. Ayan na. Dito ako dati madalas. Nung bago pa lang ako dito. Dito ako nagbablog dati kasi wala nang gaanong tao dito. Pero ngayon, may mga bahayan na din. Marami na rin mga tao dito. Siguro matagal na yun eh. Yan, dito na oh. May hams, may hams. Malapit tayo sa bahay mga idol. Hindi na mahihirapan yung mga tao dati kasi yun, hindi yun simentado. Kakagawa lang. Nice, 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 nice. Ayos. Yung gilid ng kalsada na yun, pwede rin yung ano, tambayan. Maganda dun pag hapon. Malamig ang simoy ng hangin. Sariwang sariwa. Yan, malapit tayo sa bahay mga idol. Yeah. Hams.
Oh. No. Ayan na mga idol. Andito na tayo sa bahay. Bandaron lang. Eto na. <laughs> Malapit na tayo.